Oh my God! Wow!
At na, papunta na kami ng Britania. So dito na tayo mga kaastig. Dito na tayo ngayon sa Welcome to Barangay Salvation Island Swim sa Sane Island, Britania.
Salvacion.
So, kaastig, tara, let's go. Ito yung kilometrahe. 4.28 kilometers. Papasok dito, papuntang Britania. So, pasok na tayo mga kaastig. Yung hello po. Panugmakan Falls.
Hi. Pila ka mura?
So, ito na tayo ngayon sa Kalang Tourism Information Center.
Ikaw, ma'am, basig araw imo
Wala po sisiyo. Nahurot ang
Dili ang risan ko ang receive mo. Suyat pa.
Yara, ma'am, Marie.
Dito na tayo sa Dayon Kamo sa Britania. <laughs> What's up mga kaastig? Magandang umaga po. Nandito na tayo ngayon sa Oslanding Beach Resort. Nandito ito matagpuan sa Purok Size,
Britania.
Barangay Britania sa Municipality of San Agustin, Surigao del Sur. So mga kaastig, punta tayo sa loob para sa intrance fee at saka konting katanungan.
Wala mga kaastig, andito na pala tayo sa Oslanding Beach Resort. Ayan, papasok tayo sa loob mga kaastig. Pakita natin kung ano mayroon doon. Dito pala tayo sa San Agustin, Surigao del Sur, sa Barangay Britania po. Pwede ra? Ayan. So ma'am, isang napakagandang umaga po. Welcome tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube po, ma'am. Baka magtatanong po yung mga tagapanood po natin na gustong pumunta po dito. Magkano po yung bayarin dito, ma'am, kung meron man? Yung entrance fee po, ang ibig kong sabihin.
150 per head, sir.
Adult yan, ma'am, adult.
150 per head adult.
And then?
Consumable sa restaurant, sir.
Consumable. Pag umaalis lang po sila.
Ganon pa rin, 150.
Ah, ganun.
Ayun. So, yung mga bata, ma'am?
Wala na pong bayad yung mga bata.
Walang bayad yung mga bata. Ayan. Kaya Kastig, babaan mo na yung height mo para maging bata ka na rin. So, ma'am, baka magtatanong sila, Kastig, gusto namin dyan kami matutulog kasi napakaganda dyan. Bukas na lang kami uuwi. May matutulugan po ba kami dyan?
Meron, sir. Meron po kami good for 10 packs na room or good for 2 packs. Ang 2 packs, 3,100 per night with free breakfast and free access to pool, sir.
Ayan. Okay. Ayun. So, at least mga Kastig, malinaw na. Sinabi na ni ma'am. At saka baka magtatanong pa rin sila, ma'am. Halimbawa, Kastig, ayaw na namin magdala ng baon. May makakain ba kami dyan? Tanghalian, almusal, at saka hapunan. Meron ba?
Mayroon din kami restaurant, sir, para sa makakainan ng mga guests.
Ayun. So, maganda pala dahil mayroon dito. Lahat ng kailangan nyo, mayroon na dito. Huwag na kayo magdala. So, lahat ng kailangan nyo, dito na. So, punta na kayo dito dahil mura lang at mag-i-enjoy po kayo. Ma'am, magkano po yung mga cottages natin?
Wala na pong cottage, sir. Mag-ano lang sa yung entrance, pwede na po makabil ng ano.
Hindi na kailangan yung cottage. Free na talaga. Yeah, okay. So, maraming salamat nga pala. At least malinaw yung sinabi ni ma'am. Ano po yung makikita natin sa loob na, ma'am, na hindi ko na itanong sa'yo na baka gusto mong sabihin? May swimming pool ba tayo doon? Ano pa ang makikita natin?
May swimming pool, sir, at saka yung sa gilid ng dagat.
Gilid ng dagat. Ayun. So, yun ang kagandahan. White sand ba doon, ma'am?
White sand, sir.
Ayun. So, puntahan namin, ma'am. Mag-ikot-ikot muna kami. Okay lang ba?
Okay po, sir.
Ayun. So, maraming salamat para maipakita po natin sa tagapanood po natin sa ating YouTube channel, ang Marie Goldstar TV. Kaya wag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa ating YouTube channel. Ayan. Maraming salamat po, ma'am, at isang napakagandang umaga po.
Video kasi sa picture para.
Harap sa kamera. Ayun. Ayun. Okay na. Pagpasok niyo dito sa loob mga kastig, ito po yung makikita nyo. Yan. Ganda na maupuan dito kasi, di ba, makukulay. Parang yung buhay nyo. Yung bago pa lang kayo magsyuta, ang ganda ng buhay. <laughs> Makukulay ang buhay araw at gabi, parang wala ka nang hahanapin. Pero pag 10 ng anak, 5, 3, 2, nako, iba na. <laughs> Hindi, biro lang yun. Alam niyo naman, hindi totoo yung sinasabi ko.
Dito sa inyong lugar diri ah.
<laughs> Ayan, ang ganda dito mga kastig, oh.
Kastig, picture ako dito Kastig, oh.
Oh, ang ganda kasi sa upuan dito.
Kakaiba ito kasi at saka
Eh, bilisan mo, pupunta pa tayo doon sa kabila.
yung ano yung napunta natin doon?
Ay, iwan ko sa'yo. Naku, Kastig, may isda na naman dito, Kastig. Alam mo naman, pag isda na, iba na yung ano ko.
Sabi sa may tuyo ni Bulibulitan.
At saka yung fish.
Uy.
Ayan. Ito po yung mga koi. Hindi po yung bibing syokoy. <laughs> Talagang isda po ito. Ayan. Tsaka may malalaki dito. Yan oh. Tsaka kulay itim. Ayan. Pag yung mga ganitong lugar mga kastig, alam nyo na na may ganito talaga. Mga isda, maramihan. Ayan, sumisilong sila dyan. Ayan, ayaw nila ng mainit pala.
So, ito yung makikita nyo sa loob mga kastig. Ganda dito sa loob oh. Nasabi na po ni ma'am kung magkano yung mga rooms dito. Ayan, ganda. Ah, ito pala yung sinabi ni ma'am na 3-1. Ayan.
Media uno. Yung lahat.
Good for two person. Ayan, no? Ang ganda dito. At saka talagang mag-i-enjoy po kayo.
Saan ganda kasi sa vlogger?
Oo, eh, iwan ko lang yung vlogger.
<laughs> Uy, kasi good.
Parang,
Puti naman ang buhangin.
oo nga. Sinabi na ni ma'am na white sand.
At saka may BB, ano, yun, ano, ito?
Ayan, mga kabibi.
Shield?
Oo, yung mga ganda. Saka may ginagawa pa po dyan mga kastig. Kabila. Ayan, ganda dito. Papunta tayo ng swimming pool kastig. Papakita natin sa inyo. Ayan, pag ibubok ninyo ito, lahat yan mga aircon kastig. Ayan, oh, aircon. Oh. Ayan. So pag dito kayo matutulog, okay okay. At saka ang linis-linis. Ganda. Ayan. Ganda dito.
Uy, bayad ka ng casting.
Pagdating nyo dito sa loob, ito po yung restaurant nila. Yan, ganda dito. Tsaka open air po. Kaso ngayon, tanghali, napakainit sa amin. Pero sa loob, malamig po. Ayan. Tandaan kastig, masakit sa mata yung kamera mo. Pasensya na kayo kasi mumurahin lang po.
Ng tubig casting.
Ayun. Ayan. So ganda dito sa kanilang restaurant. Ayan. Mayroon silang mga ayan.
Mga kasi madam, gusto magpa-interview.
So parang ano dito, ayan oh, mga menu nila.
Shout out.
Ayan. So mag-order na lang kayo dyan, oh.
Shout out si madam.
Ayan oh. Makikita niyo lahat ng gusto niyo andito oh.
Si madam, oh, pasagot mga shout out.
O, sandali, magtatanong tayo kay ma'am kung ano yung mga bangka dyan kasi kasi gusto nating sumakay ng bangka patungo po ng kasi Britanya ito, pauwi tayo ng Pilipinas.
Ito pala yung channel natin, madam.
<laughs> Mga kastig, sinabi ko sa inyo kanina, andun tayo sa Alameda Farm. Sinabi ko sa inyo na mag-abroad tayo na hindi na kailangan ng mga passport. Kaya punta na kayo ng Great Britain. <laughs> So, dito na tayo. So, hindi na kailangan ng passport dito sa Britanya. Abroad na kayo ng wala ng passport.
Dito na.
Ayan, ganda dito. Tsaka ayun.
Yung sa Oslanding Dastigo po.
Ayan, magtatanong tayo kan ma'am. Ma'am, ano yung sinabi mo na yung bangka dyan, ma'am? Magkano yan, ma'am? Magkano yun?
Yung bangka, sir, for island hopping is 2,000, 4 to 5 hours.
Yon. Ilang oras, ma'am?
4 to 5 hours po.
4 to 5 hours. Ilang tao po yan, ma'am?
Ito yung channel natin, ma'am.
Ilang tao po, ma'am?
Yung 2,000 po is good for 15 persons below.
15 person below.
Then, yung excess po sa 15 is 100 per head ang additional.
Ayun, 100 per head. Halimbawa, kung 20 sila, additional na sila ng 500.
Yes, sir.
So, ibig sabihin, 2,500.
2,500.
Ayun, ganda. Sa susunod, ma'am, dito na lang ako magpunta pag nag-island hopping ako. So, babalik ako sa susunod na mga, ayaw ko lang sabihin kung kailan. Basta babalik ako dito kasi sobrang ganda. Nga pala, ma'am, yung nabanggit mo, saan ba tayo papunta nan?
So, dili namin
Yung apat po na island.
Ay, yung maliliit dyan sa harap.
Ay, may isa ano pa, sir?
Mayroon pa sa unahan.
Dalawa. Opo.
Oh, ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, kasi lima yan nakikita ko eh. Ayan, oh.
Hindi po ito kasali yung mga laki.
Ah, bakit, ma'am? Dahil walang
Walang ano, walang Oo.
Hindi tayo makapagdaong doon. Ha? Walang daungan.
Oo.
Ayun. At least malinaw po.
Kasi anong gustong pagkain mo?
Pwede magtanong.
No, hindi po.
So, taga saan po tayo?
Ano, bayabas ako, sir.
Ayan. So, baka may gusto kang i-shout out mo?
<laughs>
Kaibigan mo, kamag-anak, ano ba?
Ano, punta na po kayo dito sa OSLANDING Beach Resort, Britania, San Agustin.
Ayun. Hi po sa kanilang lahat. Huwag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV.
Marical Star TV YouTube channel.
Sa YouTube po. Ma'am, adventure po yung ano natin. Kaya huwag kang magtaka kung mga lugar lahat.
Oy, picture muna kami kay Madam.
O, picture ka dito, Kastig. Ayan. Dito ka. Tabi kayo ni ma'am.
Video.
Kasi si ma'am isa, busy-busy siya. Ayan. Ayun. Ayan. Ayan, mga kastig, yung swimming pool dito. Nako, sobrang ganda mga kastig. Ayan, ako po. Nag-iiba na yung pagkatao ko pag nakakita ko ng mga ganitong mga lugar. Parang ang ganda at ang sarap. Sarap ba? <laughs> Hindi ibig ko sabi kasi yung tubig. Ayan, eh. Lapitan natin. Kastig, ano yan? Bakit yung swimming pool parang, ano ba? Parang gumagalaw. Alam nyo kasi, yung tubig, umaapaw po sa swimming pool. Kaya masasabi kong 200% malinis po ito. Bakit mo nasabi, Kastig? O yan, oh, kasi yung tubig, umaapaw lagi, walang hinto. Parang sapa siya. Yan, oh, ganda. Ayan, so pag andito kayo, naku, mag-enjoy talaga kayo. Ganda kasi, ganda, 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 ganda. Wala akong masabi. Kung hindi, maganda. Ma'am, gaano ito kalalim? 5 feet na ko, ganda talaga. At saka may para sa mga bata ron. Ayan, mga kastig. Kung gusto nyo magiging parang ano kayo, parang... Teka ma'am, pwede ba akong pumunta dito? Ayan, so kung gusto nyo magbilad sa araw, parang buhaya. <laughs> Hindi, biro lang yun. Pwede kayo dito, ayan oh. Ayan, gusto nyo mag-sunbathing? Ayan, siyempre sa sun, alangan naman sa ulan. <laughs> Ayan, dito, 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 dito. Dito po yung mga anak nyo. Ayan, ganda. Sobrang ganda. Wala akong masabi. Kung hindi, maganda. Bakit, Kastig? Lahat ng sinasabi mo maganda. Totoo naman yun. Hindi ko naman sasabihin pag hindi totoo. Ayan. Tulad ng, yan, makikita nyo yung dagat. Sandali. Kahit ano dyan, Kastig.
Lipan lang tayo.
Oo. Yan. Ayan. Punta pa tayo ng Cagwait, Kastig. Okay, ayan. Kita mo dyan. Eh. Dito.
Ano mo daw sa akin?
Oo nga.
Ito yung mga bangka dito mga kastig na sinabi ni ma'am. 2,000 for 15 below. 4 to 5 hours kayo kastig. Kastig, saan tayo doon? Siyempre, doon kayo papunta. Yan, isa, dalawa, mayroon pa, ayan, tatlo, apat, lima. Eh, hindi na yan kasali. Sabi ni ma'am, ayaw natin dyan kasi walang daungan. Ayan, yung mga maliliit na isla, nandun tayo papunta. Kung gusto nyong mag island hopping. Ayan, so, ayun, may white sand din doon, no? May beach din. Ayan, so maganda, mga kastig. Saka dito naman sa pinunta natin, ayan, makikita nyo dyan, pa rin katulad pa rin sa iba. White sand pa rin. Ayan, magaganda po mga kastig. Talagang mag-enjoy kayo dito. So, hanggang dito na lang po tayo mga kastig. Shout out nga pala sa lahat ng tagapanood po natin sa buong bansa po na nakapanood sa channel natin. Maraming salamat po sa inyo. Saka sa lahat po ng nag-comment, positive or negative, maraming salamat sa inyo. At saka sana ang Panginoon laging ang kasama natin sa araw-araw. At sana lahat po ng mga pinagdasal nyo, pinagdasal natin, ay matutupad po sa awa po ng ating Panginoon. At hanggang dito na lang, maraming salamat at isang napakagandang tanghali po sa ating lahat.
Kami ngayon ni Kastig sa Oslanding Beach Resort sa Barangay Britania sa San Agustin.
Britania, San Agustin.
At harap Kastig.
Tubig.
Ano bang ginagawa mo, Kastig? Saan ka ba ngayon, Kastig?
Uhaw na ako.
Saan ka na ba ngayon?
Dito ako sa Oslanding. Gusto ko na matulog.
Harap ka dito, harap. Welcome po tayo sa Marie Goldstar TV. Baka may gusto kang sabihin, sir. Baka gusto kang mag-shoutout sa pamilya mo.
Shout out na sa mga taga-Taganaanan, ma'am. Mura.
Sige. Ikaw, sir, baka may gusto kang i-shoutout.
Shout out ko sa mga taga Mabini, sa mga barkada ng Parubo.
Baka may shout ka, sir.
Huwag ang
<laughs> Pangalan, sir, pangalan?
Si Jessica.
Ikaw, sir, ikaw, pangalan mo?
Genrex, ma'am.
Ah, okay.
Ano yan?
Yun na makastig.
Sa pagkakaalam ko kasi, akala ko yung Britania isa lang kastig. Malaboracay pala dito kastig. May Malaboracay na pala tayo dito ngayon sa ano, Surigao del Sur kastig. Yung tinatawag nilang Britain. <laughs> Isa itong Oslanding sa tinatawag dito sa Britain. Yung Britain, yung ano, yung doon, no? Pumunta kayong, ano dito, Britain, barangay?
Ito, barangay ito, barangay.
Barangay. So, yun na mga kastig. Nakita niyo na dito sa Britania.
San Agustin.
Dito tayo sa Britania, kastig!
Oh, abroad ka na, Kastig. Nakapunta ka na ng Britain.
<laughs> Nakapunta na ako ng Britania. Dito na ako ngayon sa Oslanding Beach Resort. So, napakaganda mga kastig. So, yun na mga kastig. Lahat pa lang ng mga... So, yun na mga kastig. Yung bago pa lang sa ating channel, yung nag-shoutout sa atin, baka nagtaka kayo na bakit kami ang nauna tapos hindi pa kami na-update. Hindi, no. <laughs> Papaliwanag lang namin sa inyo mga kastig, marami pa tayong nag-una na video. So, pag hindi pa nakita ang inyong mga video, nakikiusap lang kami mga kastig na yung lahat na nag-subscribe, i-hit notification nyo lang para pag-upload natin, makita ninyo kung saan kayong lugar na nandoon.
Antayin lang, antayin. Kaagad. Nandoon.
At saka, pwede pakiusap, baka yung mga gusto nyo, panoorin yung video namin.
Panoorin din yung iba kasi sayang din, magaganda rin po.
At saka yung mga
Baka gusto nila pumunta roon pag nakita nila.
yes, yung mga subscriber namin na medyo matagal-tagal na sa aming channel, yung palaging die hard at sa ano, yung die hard sa aming channel at saka palaging subaybay si Alma. So, okay, Alma, maraming salamat ha. Pag hindi kami nakapag-upload, talagang ano, magkuling ka sa amin, may upload na ba kayo?
Tsaka si Ma'am Arkian,
Si Archan PS at saka yung asawa na si Sir. Hello po sa inyo.
at saka lahat ng mga kapitbahay.
Yung nagawa ng sticker namin.
Pero lilinawin natin, bayad yun ha.
<laughs> Yan, bayad yun. <laughs> At saka,
<laughs> Di ma'am, utang na lang sa sunod.
yun mga kastig, maraming salamat po sa inyo. At saka baka magtaka kayo minsan, hindi kayo nakita sa aming video. Bisitahin nyo lang ang aming munting channel, ang Marie Goldstar TV, kasi minsan nagka-trouble ang YouTube. Minsan nawala yung subscribe niyo, unsubscribe. So, pupuntahan nyo lang at saka i-subscribe ulit, notification lahat para makita nyo. At saka yun lang, i-all ko na lang. At saka shout out ako dyan sa kapatid ko sa Cantilan, andyan siya, si Atty. John Rebel Bustillo. Brad, dito tayo ngayon. At saka shout out din sa asawa niya, si Kagawad Ilma Bustillo na sa Biabit. At lahat ng taga Biabit, si Karina at si Titi Dumagit. At sino pa ba?
<laughs> Lahat na, lahat na, lahat na.
Yung mga anak, lahat na, yung mga anak ko sa bahay, Kuya James, Ate Princess, Ate Matit, saka katiwala ko sa bahay, si Aljuni, si Lily sa Palababuringog, at si Marot. At yun lang, kung ano mang estado ng ating buhay. Hindi pa, maraming salamat pala sa pagtanggap ng sa atin dito, sa may-ari at saka mga katiwala dito sa Oslanding Beach Resort.
Oslanding.
Maraming salamat po sa inyong madam sa mainitong pagtanggap dito sa munting channel namin, ang Marie Goldstar TV.
Marie Gold Star TV.
So yun na mga kasi, kung ano mang estado ng ating buhay, mayaman man tayo at mahirap, may pera man tayo at wala, huwag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre din kayo makastig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.